Hello mga brad! Magandang hapon. As of this recording mga brad, nandito tayo sa Baguio City. Tada! My favorite place to be. Nandito tayo sa Valley Point Campsite. And uh, today is my birthday. Kasama natin si Alpha. Hindi natin kasama si Tejo kasi may bagyo. Maulan mga brad. And for a few days, dito tayo mag-i-stay. Ayan, kasama natin si sir.
Mamaya sir, pag binaba niyo po doon, kunin niyo po dito.
Hello sir. Hello baby. Ah, meron po dito sa side.
Doon sa, yung gate doon sir, no? Kasi, pan yun eh, pababa.
Ah, hindi ko napansin eh.
May gate pa po dyan sir, ng black din, ganyan, T V din, first gate.
Ah, hindi po ba sa sayad sir?
Kunin niyo po dito sir, sa gilid.
Sa gilid, sa pinakagilid. Ah, okay, sige po.
Kunin niyo doon.
Salamat po sir.
Okay sir.
Hi!
Hi!
<laughs> Hi ka!
Hi!
<laughs>
Hi! Sabihin mo, hello sir. <laughs>
Hello doggy. Thank you po.
Sige sir.
So, medyo ano kasi alam niyo naman dito sa Baguio City, medyo mataas. May mga matataas, may mga mabababang lugar. So, naka-check-in na ako mga brad. And um, for this video, ano, for the first day, siguro pahinga muna ako. Ito yung reception nila. Ayan. Tapos yung check-in mo dito is may free meal na. So, pakita ko sa inyo yung view. Tingnan niyo yung view. Ang ganda. Oo. Ganda, di ba? Doon ako mag-i-stay. Kaya, yes, solo lang ako mga brad. And, ang kagandahan dito mga brad is may activities. So, hindi lang siya uh, place to stay and sleep. May mga pwede kang gawin. So, papakita ko yan sa inyo sa mga susunod na videos natin. Solo Vlogger Feels. Kain tayo mga brad. Pansit, pampahaba ng mm, buhay. Ganda mga brad. Oh. Mm. Solid, solid. Enjoy natin to. So ngayon mga brad ay pupunta na tayo dun sa pagtutulugan natin. And uh, tanungin natin, ma'am, pwede ba magtanong, ano po yung mga activities na available?
Yung activities, ah, may free po kayo na archery tsaka airsoft.
Opo. Archery. So, gusto ko i-try yung archery. Anong oras po yun pwede, ma'am?
Um, bukas na po siya pati claim sir, eight o'clock hanggang one P M.
eight to one. Ewan ko lang, makagising tayo ng maaga. Eh, lamig. <laughs> So, tara. Ready na tayo. I-ayusin ko lang yung mga gamit ko, mga brad. So, papakita ko sa inyo yung room. Let's go.
Para may
Ayan, may guide tayo. <laughs> Yung ano daw nila mga brad, yung kanilang um, ah, tambayan or yung campsite is twenty-four hours.
Activity area po natin, ma'am, sir, ah, sir, yung activity area po natin dito.
Ah. Ah, dito po yun. Yung mga airsoft and archery.
Airsoft archery.
Ah, okay. Dito. Ah, hello po. Mafog eh. Ay, ayun oh. Valley Point Campsite. Ay, ganda ng view sana. Kaso mafog eh. Pero para sa akin maganda pa rin yung view na yan. Yung fog. <laughs> Ayan, nakikita niyo pa ba ako mga brad? <laughs> Grabe yung fog. Parang umaambon. Let's go! Ooh, ganda oh. Sayang maulan ate, no?
Pero pag bukas, sir, kapag uminit naman, uh, tatanggalin namin.
Ah, sige.
Ito yung shoebox po natin, sir. Bawal lang po natin ipasok yung tsinelas or shoes po natin, sir.
Okay po, sige po.
Then sa loob din po, may makikita po tayong mga chips and bottled water. Ah, four cent po yan.
Ah.
Kapag may na-consume lang po tayo upon check out, sa taas na lang po.
Ah, sige. Thank you po ate. Mga brad, ang ganda! <laughs> Loko! Tara, well, nagdala ako ng gitara. Ang ganda oh! Ang cozy! Tapos meron na rin siyang sariling C R. Tingnan natin. Okay din. Okay din siya. Good for two. Two persons. Pero dahil solo tayo, <laughs> that's enough. Ang ganda oh! <laughs> Parang gusto ko ng ganitong kwarto. <laughs> And then may, uh, wow, laki ng T V. Hey! So, papahinga muna ako mga brad. Ayos lang ako ng gamit, papahinga. And then, balik tayo mamaya. Bye! Uh, hindi ko na napakita yung ano. <gasps> Umulan kasi. May bagyo. Kaya, medyo ano, hassle mag-video. Pero, yung ano, yung accommodation, ano, kasama na dun yung meals like merienda, uh, dinner, morning breakfast, morning snack, saka lunch, and then hanggang sa checkout. So, ayan. Hey, dinner time mga brad. So, ito yung food natin. Eh, uh, chicken afritada, chop suey, tsaka bangus, sa sabaw ng bangus. Ah, bon appetit! Happy birthday to me! Hello mga brad! Good night! Ay, good night. Di pa pala, <laughs> di pa ako natututbrush. Nakahiga na kasi ako eh. Pero, yan muna yung for, for day one. Ano, kasi three days tayo dito. Di pala, two days tayo dito, tapos lilipat ako ng place. <clears throat> Pero ito yung setting mo pag nakahiga ka na. Charan! May malaki salamin dyan. Tapos, ayun yung mga gamit ko.
May lamesa dito pag gusto mo mag-aral, magtrabaho. Ayan. So, maliit lang siya talaga. Cabin, hindi ko alam yung tamang term dun eh. Loft, cabin, hindi ko alam. Pero ano siya, good for two packs. Kasi medyo ano yung bed. Hindi siya ganun kaluwag. Pero kasya dalawa. Ano? Kasya dalawa. Tapos mayroon ako sariling C R dyan. Ano, para hindi na ako lalabas. Meron dun sa taas. Uh, three to four siguro. three to five packs na cabin. Pero walang C R. Meron silang common C R sa gitna. So, mas pinili ko na to since, uh, di ba, may sarili ka ng C R. Mas convenient. Tapos ito, kurtina na to. Pag binuksan mo yan, uh, overlooking siya. So, tingnan natin kung maganda yung panahon. Ang lakas kasi ng ulan dito eh. Kaya hindi ko na siya binuksan dahil puro ulan lang makikita ko. Pero yun muna for, for ngayon. Ano, and tomorrow morning, papakita ko sa inyo kung ano pa yung mga kasama na activities doon sa binayaran. So, abangan nyo mga brad. But for now, good night muna. Magtutoothbrush muna ako. Tapos, Netflix. Sabay, tulog. Good night mga brad. Good morning mga brad! Ay, wala pa rin view oh. Huh? Wala, foggy. Huh? Ito niya yan. Umuulan pa rin ata. Ay, apakaangas. So, breakfast is six thirty. And, uh, shower lang ako. Tapos, toothbrush. And, see you later. Ito ang mahirap sa Baguio City. Ang lamig, nakakatamad kumilos, pambira. <laughs> Lalo-lalo na maligo. Although may heater naman, pero dahil maulan, hindi ko ata maipapakita sa inyo yung mga activities. Pero kasi kasama sa binayaran yung archery tsaka airsoft. Ano, so merong part dito na ano, pwede ka mag-archery and airsoft. Kaso maulan eh. So sayang naman. Siguro sa susunod na lang na balik natin. Ano, for now, ay magbe-breakfast muna tayo mga brad. Let's go! Umuulan pa rin hanggang ngayon. P N R. Hassle lang. Pero enjoy pa rin naman. Ayun, sinasabi ko sa inyo mga brad. Airsoft. Tsaka archery. Kaso maulan eh. Sayang. Gusto ko pa na mag-archery. So, pagod ako. <laughs> Maganda, maganda mag-cardio dito sa Baguio City. Hmm, tara. Breakfast.
Habang sinaserve yung breakfast natin mga brad, dito ulit tayo kung saan tayo umupo kahapon. Ayan, kita nyo ang lakas ng ulan, no? Nakikita nyo ba? <laughs> Anyway, sayang naman, ano? Sayang yung activities kasama kasi sa binayaran yun. Airsoft tsaka archery. Siguro balik tayo dito ng summer. Baka mas ma-enjoy natin tsaka mas maganda yung view doon sa bintana kanina. Breakfast mga brad. Uh, tapsilog na may gulay, tapos kape kasi ang lamig. <laughs> Mm. Let's go. Mga brad, ang sarap ng tapa nila, grabe. Tsaka yung salad. Salad pala to. Salad. Masarap. Masarap, grabe. Solid. Ay! <laughs> Brad, tumigil na yung ulan. So, tinatanong ko ko if pwede nang mag-archery and airsoft. Ayan, wala na, wala. Nag-pray kasi ako kanina. Pinag-pray ko na ma-enjoy ko yung aking birthday bakasyon. Gumaganda na yung view, mga brad. Dalangin ko, mamaya umaraw na. And uh, mamaya kasi, lilipat ako ng hotel. Kasi niregalo ni Commander, no? <laughs> Pinag-book niya ako. Dapat kasi uwi na ako after nito. Eh, regalo niya sa akin sa isa pang hotel malapit sa city, sa town proper. So, thank you, Commander. Salamat. Although, hindi ko siya kasama. Pero okay lang. At least, di ba? May pasok kasi. So, yan. Let's go. Yes, mga brad, makakapag-archery na tayo tsaka airsoft. Kukunin ko lang yung voucher. May voucher kasi sila binibigay for uh, yung stabs. Stabs for breakfast, uh, A M snacks, uh, ano pa ba? Uh, archery, airsoft, para ipe-present mo doon sa kanila kapag ano yun man yun. Wait lang ah, buksan ko lang to. Ay! Ano? <laughs> May padlock eh. Yeah! Hey! Hey mga brad! Hey mga brad! So dito yung, uh, ayan oh, airsoft and archery this way. Medyo maambon na naman, pero dito na tayo eh. Tara, banatan na natin to. Sayang naman yung activity. Diba? Let's go. Si Kuya. Kuya, ano pangalan mo, Kuya?
Rex po.
Kuya Rex. Ayan, i-assist tayo ni Kuya Rex, ano? Ayan yung mga gagamitin natin, no? Tapos yun yung titirahin. Oh, di ba?
Pag insert mo yan, sir, ready na yan kaagad, sir. Ready na agad. Ang problema dyan, sir, yung trigger niya matigas. So, kailangan mo siyang i-press sa gilid.
Ay.
Sige, sir, press mo na, sir.
Oh.
Mga ano, sir. Number one.
Labo kasi naman ito eh. Eh, wala na ata. Ah. Mga brad, ito talaga yung gusto ko, yung archery. Uh, tapos na tayo sa airsoft. Ang sarap ng airsoft, parang gusto kong bumili ng ano, ganun, pang, pang ano, pang stress relief, no? Kasi yung isang bala daw, no, nakakabasag na ng bote. So, magtayo ka lang ng mga ano, pinagamitan mong bote, di ba? Tapos sa mga open, open places na walang tao, pwede mong gawin yun. Pero ito talaga yung trip ko, archery. Ikaw kuya, anong mas trip mo? Yung archery o yung airsoft?
Archery, sir.
Archery. Parehas tayo.
Baril, sir, is common na.
Nasa magkano naman yung mga ganito? Ay, bakal siya. Ay, hindi. Ay, bakal nga.
Ito, sir, ang bakal.
Ah, ito. Ito, stainless.
Ano? Bakal din yan, sir. Ito, sir, hindi.
Ah, nasa magkano yung ganyan, kuya?
So, umabot yan, sir, ng ano, mga ten thousand isang set.
Mm. So, at least ito, yung bala, ay yung ano ba tawag dito? Uh, arrow is reusable, no?
Yung araw, sir. Yes, sir.
Per, per arrow, magkano?
Yung presyo niya, sir, nasa one hundred siguro, sir.
Estimated mo lang, oh. Ah, one hundred lang.
Peace.
Okay. Nice, nice. Sige. Arm protection daw, mga brad. Ano yung possible na tatama dito? Yung string?
String, sir. Oh, string.
Ah, string.
Ay, sir, pag wala ito, tumama siya dito at manipis, kung wala kang jacket, kung naka-t-shirt ka lang, masakit. Kaya may nilalagay ko.
Ah, string siya. Para daw sa string, mga brad, para pag hinila mo gano'n, ah, ano siya dito. Eh, kaya ganun eh, no, mga brad?
Pang, pang ano yun, sir? Pang baywang talaga.
Ah, pang baywang. Iba pa yung pang ano.
Sir, ito is pang lalaki.
So, ito siya mga brad, ano. Sabi ni kuya, dito mo siya ilalagay yung ano, arrow. Papasok mo dyan. Tapos, always na nasa top yung white. Hindi ko alam kung ganito lahat eh. Tapos, dito mo ipapasok yung arrow. Para pag hinila mo siya. Diba? Nakikita nyo ba? Tapos, hindi nyo pala nakikita eh. Ayan. Sila mo siya. Pababa daw. Tapos, buwelo pataas. Tapos, itong red na to, dito ka, kumbaga yan yung ano mo, guide mo. So, try na. Ay, oo nga, tumatama siya dito.
Sir, hila pa konti.
Bitin pa yun.
Ah, bitin pala yun. Ay mga brad, ang hirap pala nito archery, pambira. Pero tignan niyo yung mga tinamaan ng ano ko. So meron akong tatlo na hindi tumama. Pero ayan siya. Hey mga brad! So activity is finally over. Gusto kong ulitin yung ano, archery tsaka yung... Pero between those two, mas nagustuhan ko, I mean mas na-enjoy ko yung archery kesa dun sa airsoft. Pero masaya rin naman yung airsoft. Kanya-kanyang trip lang yan. Pero kasi yung archery ang cool tignan eh. <laughs> So ayan, naka-prepare na ako. Mag-check out na ako. And lilipat ako dun sa kabilang, ano, kabilang hotel yung binook ko talaga. So, definitely babalik ako dito mga brad. Definitely talaga babalik ako dito. <laughs> So, sana sa susunod na balik ko, eh, maganda na yung panahon. Ayun, umuulan na naman mga brad eh. Okay lang. Tara, samahan niyo ako. Kita tayo sa taas. Napaka-unpredictable ng weather ngayon. <laughs> Dito sa Baguio City mga brad. Actually, wala nang ulan eh. Fog na lang talaga. So, punta na tayo sa S M muna. Ah, lunch. Doon na ako magla-lunch. Siyempre, mga ganitong panahon, ano, masarap mag ramen. So, ayusin ko lang yung checkout ko, no. Tapos, match na. Ayan na si Alpha, inakyat ko na kasi lakas ng ulan kanina. Para maayos ko yung mga gamit. Pagdating ko naman dito, hindi na umuulan. <laughs> Pala, dito na ako nagpunta kahapon, Tongyang. Kasi may birthday chorbalu. Ano, birthday promo. Pero kailangan ng isa pang kasama. So, sayang naman. So, kahit na nandito rin pala ako kahapon, wala rin. Hindi ko rin ma-avail yun. <laughs> Dapat pala maghanap ako ng isang ano, no? Isang tao, no? Mag-aya ako. <laughs> Tapos siya yung magbayad, ako yung libre. <laughs> Samgyup. Eh, dito tayo sa loob mga brad. Tignan nyo yung itsura. Sushi. Ito yung para sa shabu-shabu. Bean sprout. For the ramen. Yan. Instant noodles. Ah, kompleto pala eh. Ito yung, oh, nice. Is this tempura? Cool. Let's go. Oh. Siyempre, pusit. Salmon.
Let's go. Last day ko na ngayon, ano, babiyahe na sana ako. And then, nung pauwi na ako, may nag-good morning, nagpasundo sa terminal. Hey, si Commander nagpasundo sa terminal. Kaya kumain muna kami dito. And tinatamad na ako mag-vlog sana. <laughs> Kasi maulan, so hindi ko rin siya masyadong na-enjoy. Pero since nandito na siya, vlog na natin, Brad! <laughs> Ay, hindi naman pala siya makikita sa camera, no? Ay, kalab. Ay, gutom na gutom. Galing biyahe kasi. So, tara, bogsi tayo. Dito na ang last stop natin, mga brad. Dapat pauwi na ako kanina eh. Eh, dumating si Master. Gusto niya daw magkape. Kaya, punta kami dito sa Old Starbucks. Dito sa may Camp John Hay. Last time kasi nagpunta kami dito, sobrang daming tao. Hindi kami makapag-park. Di, wala rin kaming space sa loob. Kasi weekend yun, di ba? Weekend. So, dito kami ngayon. Since ano ngayon? Uh, Wednesday as of this recording. So, tara, punta tayo sa loob. Eh, siya mga brother. Ang tawag dito ay Old Starbucks. Perfect for the weather. Hi, ma'am. Hey. Let's go. Okay, ma'am. Salamat po. Ma'am, here's your order.
<laughs> Hindi naman sa akin yun. Eh, thank you.
Okay, ma'am. Come again. See us again. <laughs> Excuse me po. Mga kapehan na gusto natin puntahan sana. Ano yung pangalan ng isa?
Sa Appendix
Cafe in the Sky. Pupunta sana kami mga brad ng Cafe in the Sky. Kaso, exclusive pala yun. So, instead na diretso kami dun, eh, close na rin daw eh.
Close na din ata.
Sabi ng mga comments na nabasa ko sa TikTok. And then, yung Vanilla Cafe. Vanilla Cafe, maganda rin siya, Instagrammable. Pero kasi, uh, binasa ko yung mga comments. Sabi doon, ano daw, uh, overpriced. Pero maganda daw ambience. Yun nga lang, overpriced. Mostly nang nakikita kong comments is overpriced. Tapos, okay lang siyang experience one time, pero di mo na daw siya babalikan. Mga two or three comments yung nakita kong ganun. So, nakaka-disappoint. Kaya wag na lang. Maybe next time. Pero itong Old Starbucks, maganda kasi talaga ambience dito.
Ayan. Parang kang nasa Forks, yung sa ano, Twilight. <laughs> Di ba yung sa Twilight? Yung sa Twilight, di ba yung sa Forks? Di ba ganito yung ambience doon? Gloomy weather, tsaka ano, malamig. Yan na mga brad, bababa na kami. Bye ka na.
Ikaw eh.
Pauwi na kami mga brad.
Ikaw.
Strawberry.
Strawberry daw.
Dalawa, dalawang ano. Siyempre hindi mawawala yung pasalubong. Kasi yung tagal kong nawala ng bahay. Although bumili na ako ng mga bread, yung flavored bread sa S M, S M Baguio. Tapos daan kami ng uh, Slow Life Cafe sa Rosario, La Union. Mga brad, etong part na to na ginagawa na to, yung last time na pumunta kami dito ni Master, natakot kami kasi pambira, walang ano, masyadong caution. Tapos, pagtingin ko ganyan, ano, one way na lang pala. Tapos yung gilid is bangin. <laughs> Di ba? Tatandaan mo yun. I-video mo rin yung sarili mo. <laughs>
Oo. <laughs>
Hello mga brad, we're back. Andito na kami sa baba. Andito na kami sa baba. Papasok na kami ng Slow Life Cafe.
Ayun o, Slow Life Cafe.
Ayun, Slow Life. Ang taas ah. Let's go mga brad! Ang pangalan mo?
Uh, Dominador Atienza.
Ba, Bossing Dominador, shout out. Sige, bye bye. Si Bossing Dominador. Ay, ang ganda mga brad oh.
Ay, Nad!
Oh! Oh my God!
Kamusta?
Yun pala yan?
Ang ganda naman ng frenny ko.
Okay.
<laughs>
Ah, eh.
Nadi! Frenny frenny ko sa ano sa B S Farm.
Andyan sila ayan.
Ay, nandiyan sila?
Yes, mga college friends.
Hello!
Di pa kayo tapos mag-picture.
Kamusta? Long time no see ah. Mga college friends ko, mga brad. Ay, ayan. Lo, tagal natin hindi nagkita ah.
Oo, dito pa rin nakikita, hindi na tayo.
Ang ganda. Ang ganda mga brad. Ultimo C R nila para kang nasa five-star hotel. Solid. Ah, balikan ko to. Isa to sa mga the best na cafe na napuntahan ko. Walang ano, walang halong bola. Pero isa to sa mga pinakamagandang cafe na napuntahan ko. Tignan nyo. Hindi mo masabing ano, nasa Pangasinan ka. Hindi mo masabing nasa Pilipinas ka. Yung ambience niya, yung ambience niya parang nasa Thailand, ganyan. Ganda, ang ganda, ang ganda, as in talaga ang ganda. And yun na yung conclusion ng ating uh, Baguio vlog, Baguio Bakasyon Birthday vlog, mga brad. Teka lang. Ayun, uh, dito kami actually sa Rosario, La Union. Itong Slow Life Cafe. Nako, I recommend, highly recommend tong cafe na to. Isa to sa mga paborito kong cafe, no? Uh, out of those cafes na napuntahan ko sa Tagaytay, Antipolo, kahit saan pa yan sa Baguio. Ito one of the best. And uh, siguro mga isang oras lang to layo sa atin, no? Sa Dagupan City. And definitely babalikan ko siya. Yun nga lang, sarado siya ng Sunday. And sabi naman nila kapag Saturday daw, open na sila ng eight A M. So most probably Saturday. Punta kami dito Saturday. Or Friday, kasi until Sunday pa naman ako dito eh. So maraming salamat mga brad sa patuloy niyong panonood ng aking vlog. Kahit uh, minsan wala lang, ganun. <laughs> Pero maraming salamat sa inyo. At sa pamamagitan ng panonood nyo, para nyo na rin akong binati sa birthday ko. Maraming salamat and see you again sa ating next vlog. Lagi ko rin sabi sa inyo, kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go!